Noong unang panahon sa isang maliit na bayan, may isang mag-asawang mabait at masipag na may isang anak na lalaki na nagngangalang Juan. Si Juan ay lumaki sa ilalim ng gabay at pagmamahal ng kanyang mga magulang. Binigyan siya ng mga magulang ng lahat ng kailangan niya, pag-aaruga, edukasyon, at higit sa lahat, pagmamahal. Ngunit sa paglipas ng mga taon, si Juan ay nagsimulang magbago. Nagsimula siyang makaramdam ng pagkabagot sa buhay na ipinagkaloob sa kanya ng kanyang mga magulang. Gusto niyang makita ang mundo, makaranas ng mga bagay na wala siya sa kanyang bayan. Laking gulat ng kanyang mga magulang ng isang araw, dumating si Juan at sinabi, "Ama, Ina, gusto ko nang umalis. Gusto kong makaranas ng buhay sa ibang lugar at mag-isa." Sa kabila ng kalungkutan at pag-aalala ng kanyang mga magulang, pinayagan nila si Juan na maglakbay at mangyari ang kanyang gusto. Binigyan siya ng pera at mga gamit upang magsimula ng bagong buhay. Sa unang ilang buwan, masaya si Juan. Nag-enjoy siya sa bagong buhay na puno ng kasiyahan, kalayaan at walang mga alalahanin. Ngunit sa paglipas ng panahon, naranasan ni Juan ang hirap ng buhay sa labas ng kanilang tahanan. Ang perang dala niya ay mabilis na naubos at siya ay napag-iwanan ng mga kaibigan. Ang mga luho at kasiyahan na naisip niyang taglay ay unti-unting nawala. Nawala ang lahat ng kanyang kayamanan at nalaman niyang ang buhay ay hindi madali. Isang araw, wala nang ibang mapuntahan si Juan at naghirap siya sa gutom. Naalala niya ang kanyang mga magulang at ang mga magagandang bagay na ipinagkaloob sa kanya noong siya ay bata pa. Nang dumaan ang isang matinding tagutom, naisip ni Juan na bumalik sa kanyang mga magulang at humingi ng tawad. Naglakbay siya pabalik sa kanyang bayan, puno ng pagsisi. Nang makita siya ng kanyang ama at ina, hindi sila nagdalawang isip. Tanggap nila si Juan ng walang kondisyon. Tinanggap siya ng may pagmamahal at iniabot ang kanilang mga bisig. "Anak, kami laging maghihintay at magmamahal sa iyo, anuman ang mangyari," sabi ng kanyang ina. Mula sa araw na iyon, natutunan ni Juan na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa materyal na bagay, kundi sa pagmamahal at pagsasama ng pamilya. Nang maglaon, siya ay naging mas responsable at mas masaya, at ipinagpasalamat ang pagkakaroon ng magulang na walang sawa sa pagmamahal at pagpapatawad. At sa huli, si Juan ay naging isang masipag na anak, nagtrabaho ng tapat, at laging nag-alala sa kapakanan ng kanyang mga magulang.